Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Venice Faustino Pioquinto. Nakatayong ako rito ngayon, hindi lamang isang kinatawan ng aking henerasyon, kundi isang boses na naghahangad na ibahagi ang isang kolektif na ating kolektibong henerasyon. Pag-asa ba o pangamba? Ang tanong na ito ay hindi lamang isang simpleng pagtatanong. Ito ay isang hamon. Isang hamon na humihikayat sa atin na suriin ang ating kasalukuyang kalagayan at mga landas na ating tatahakin. Sa isang banda, tayo ay pinagkalooban ng di makukuhang mga oportunidad. Ang pag-unlad ng teknolohiya, ang paglawak ng koneksyon, at ang ating likas na pagkamalikhain ay nagbubukas sa mga pinto sa mga posibilidad na hindi pa natin nararanasan. May kakayahan tayong lumikha ng mga makabagong solusyon sa mga matagal nang problema at hubugin ang ating mundo sa mas makatarungan at pantay. Ngunit, hindi natin maitatanggi ang mga anino ng pangamba na nagbabanta sa ating landas. Ang pagbabago ng klima, ang lumalalang agwat ng mayaman at mahirap, ang mga hamon sa kalusugan at hindi tiyak na kinabukasan ng trabaho ay nagdudulot ng pag-aalala at pag-alinlangan. Ang mga ito ay hindi hamon na hindi natin kayang balewalain. Mga hamon na kailangan ng ating kolektibong pansin at agarang aksyon. Ang pag-asa at pangamba ay hindi magkasalungat na konsepto. Sa halip, sila ay dalawa magkaibang mukha ng isang barya. Ang pangamba ay isang paalala ng mga hamon na ating kinakaharap, habang ang pag-asa ay ang nagbibigay landas sa atin upang harapin ang mga ito. Ang pag-asa ay hindi pag-iwas sa katotohanan, kundi ang pagtanggap nito at ang paghahanap ng mga solusyon. Ang susi sa pagkamit ng isang mas maliwanag na kinabukasan ay ang ating kolektibong responsibilidad. Kailangan nating malalim na pag-unawa sa mga isyung kinakaharap natin, ng matalinong pagplano, at ng matatag na pagtutulungan. Kailangan natin ng pamumuno na may pananaw ng mga patakaran na makatarungan at mga indibidwal na may tapang na kumilos.
Ang hinaharap ay hindi isang tadhana. Ito ay isang paglikha. Ito ay isang paglikha na nangangailangan ng ating aktibong pagkikilahok ng ating pagkamalikhain at ang ating dedikasyon. Sama-sama ating harapin ang mga hamon at ating hahanapin ang landas tungo sa pag-asa. Sama-sama ating bubuhayin ang potensyal ng ating henerasyon at ating itago ang isang kinabukasan na karapat-dapat sa ating pangarap. At yun lamang po. Maraming salamat.